water tower. Yung una ako dito, ang padalaan ko ng pira sa, ano, sa samba. Buhay pa ba yung samba dito? Samba. Samba ang, ang pangalan ng bangko. Dito oh, sa may ano dito, malapit to sa water tower. Wala na, suma na ngayon, suma. Namin ni, nanit patay ni Galen. Samba. Samba. Ay po, ay, ay. <laughs> Montes ka, wala na. Nalaglag na. Akala <laughs> ano, ko kulungan na. Kutipi, oh. Ay, no? ano, no? yan? Okay. Okay. Christmas <laughs> tree nila. <Ay>, Kailangan. Nang <laughs> tayo -tay mag-video. Ang yung maganda sa kaliwa. yung sa kanan. <laughs> yung water tower yung binipidyo ko eh. <laughs> yung yung maganda. Para yung pyramid na ano. <laughs> mm. <laughs> yung ka <laughs> yung, yung nag-video <laughs> <laughs> sa kaliwa. Sa kanan. Yan dito ako eh. <laughs> <laughs> Kung alam mo na ano. Dantay na mamaya. 25. May uniform. Two hundred fifty-nine. Asan? Yes, Yes, sir. magandang mood yun, liit man yan ang tanong maganda bang ano yan ano ba wasi mo? porosi naman maganda yung tila niya 99 po yan kasama na po ang pagyaman niya ang tremendo ano man yan may pantalon to. Oh, wadi lang, ano. Mm. Ha, ah, be! Be, be, be! Ay, maganda yun. Ay, hindi ba ayaw yung may ganito? Ayaw na, may sipirman to. Ay, lang. Ayaw na may sipir? Ayaw niya nung may sipir. Ayaw na may sipir. Ayaw na may sipir. Ayaw na may sipir. Na hoodie? Oo. mahal man ito. Ano man ito? Maliit man yan? Ang pangit mo. Mahal man? hanap man tayo ng mura-mura. Ah. 149. Para nitong SMA. Mahal man 'yan. 99 ang sapatos eh. materno. Ano man to? Pinaikot-ikot na tayo. <laughs> Maganda ang ano. Maganda kaya? may sipir. May sipir may tila. Ito Ay, Ay, ano man to. May ano... Pwede size.

Ito surreal 'yung lang, muntik ko 'yung 'yung ano tapos, tapos, lang siya. siya. Ayun, okay. tapos bili tayo ng malagkit. Sugar Asukal. Mm. -hmm. Ah. Huh? Uh, ito lang bilhin ko. Itong pancit ibihon. Ibang ko rekado. Asokal. Isda. Nang

Wala ba ibang chocolate? Galaxy. Diary. des dito kami namimili ng pang-ano namin. Niyan. Dito kami sa Pinas Grocery. Namibili kami ng ano pa? pa. Spaghetti. Tender Juicy. Oh boss, yung masakit mo ano? Ay, mayroon dun tong asan mga perfume dito? Iniwan na yung ano doon oh. <laughs> Ay may alis sa asli pra rito oh. Magkano kaya to? Kailan mo export. Ay yung ano kulay? Gold. Magkano? Ito oh. 70. 25 may export. Asan mga perfume? Asan lugar mga perfume dito? Perfume. Asan mga perfume dito? Tanungan mo dito, Uya. Bukong yung tindero dito. Pekas yan. Gwen? Pinmakan? <laughs> Hindi, wala <laughs> pa. Ang bayang mga oh. Ano yung mga napkin dito? Ano yung mga sambay mga napkin? Eh, ano sambay mga napkin mo. Ano yung mga napkin dito?

Mahal, na no? jo ban Hindi pa 25 to wala asan yung arabia natin bumili tayo ng ano. Um, One, two, three, four, five, six. Okay, Tumingin ka na. Tumingin ka na. Asan yung arabihan natin? May laman to. Bibili na ako ng pasalong. Baka hindi natin makapunta rito. 25 to 26 dito sa kanila. Mahal. Bro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Only rice. Dito na, na lang. Take out na lang? Take out na lang? O, yung dalawa. 16 na nga yan, sandal lang. Pira ko. Ayaw ano yan. lang. Wala na nga. Bukan Ako? daw. Tik ba? 25 lah. Kenapa? Kenapa? Ayan, dito ang restaurant mm. ko na lang. Ito ang aking ano to? Nagbibigyo ka na naman. Oh, bakit? Pinaybit siya. Ayaw mo nun, maano ka. Ayaw maano ka. 嗯。Mm hmm.